Sa darating na Setyembre dalawampu't isa, dalawang libo dalawampu't lima, inaasahang muling pupunuin ng libu-libong Pilipino ang mga lansangan ng Maynila. Tatawagin itong Trillion Peso March, isang kilos protesta laban sa malawakang alegasyon ng corruption sa flood control projects. Ang mga proyektong dapat sana'y nagliligtas ng buhay laban sa pagbaha ay sinasabing napuno ng ghost projects, mababang kalidad na gawa, at kahina-hinalang budget insertions. Ayon sa mga ulat, mula pa noong dalawang libo at sampu ay umabot na sa isang punto siyam na trilyon ang inilaan para sa flood control at higit kalahati raw nito ang napunta sa katiwalian. Sadyang makasaysayan din ang napiling araw. Ang Setyembre twenty-one ay anibersaryo ng deklarasyon ng martial law noong isang libo siyam na raan pitumpu't dalawa, isang paalala ng pang-aabuso ng kapangyarihan at pagsupil sa karapatan. Para sa maraming Pilipino, ang protesta ay simbolo ng pagpapatuloy ng laban. Noon laban sa diktadura, ngayon laban naman sa pang-aabuso ng tiwala ng mamamayan. Inaasahan ang dalawang pangunahing pagtitipon. Sa Luneta, Maynila simula alas nuwebe ng umaga at sa People Power Monument, EDSA simula alas dos ng hapon. Tinatayang aabot sa tatlumpung libong katao ang makikilahok mula sa mahigit dalawandaang organisasyon, kabilang ang mga estudyante, simbahan, civil society groups, at maging ilang dating opisyal ng militar. Malinaw din ang mga panawagan, buong transparency sa paggastos ng gobyerno, reforma sa pagpapatupad ng mga proyekto, pagdedeklara ng yaman ng mga opisyal at pananagutan ng lahat ng sangkot sa anomalya, kahit pa kaalyado ng nasa poder. Samantala, nagpahayag si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na iginagalang niya ang karapatan ng taumbayan na magpahayag ng saloobin, ngunit nananawagan siya na panatilihing mapayapa ang mga pagtitipon. Bilang paghahanda, nakataas na ang full alert status ng P N P at mahigit siyam na libong pulis ang i-deploy sa Metro Manila upang magbantay. Habang papalapit ang araw ng protesta, marami ang naglalabas ng kanilang damdamin. Sabi ng ilang estudyante, kapag pumalpak ang gobyerno, kami ang babangon. Ayon naman sa mga lider simbahan, ipinagdarasal namin ang bayan, pero hinihingi rin namin ang hustisya. At tanong ng isang karaniwang mamamayan, baha pa rin ang pumapatay, saan napunta ang pera namin? Hindi maikakaila na may mga hamon din na kaakibat, posibilidad ng tensyon, abala sa trapiko, at ang panganib na mabahiran ng gulo ang tunay na mensahe. Ngunit higit pa sa pagtitipon, ang Setyembre twenty-one ay magiging pagsubok sa demokrasya. Kaya bang panagutin ang makapangyarihan at maipakita ba na ang pera ng bayan ay para sa bayan, hindi para sa bulsa ng iilan? Sa darating na Setyembre dalawampu't isa, dalawang libo Asahan na ang mga lansangan ng Maynila ay mapupuno ng sigaw ng taumbayan. Tama na! Para sa katotohanan, para sa hustisya, para sa integridad. Isang araw na magpapaalala na ang bayan ay handa ng maningil. Ikaw, ano sa tingin mo? Makikilahok ka ba kung ikaw ay naroon? O manonood na lang sa gilid? I-comment mo ang iyong saloobin at huwag kalimutang i-follow para sa iba pang kwento ng kasaysayan at kaganapan.